Okay, good day everyone. Welcome sa Happy Angel Reading. And for today reading po is para kay Aquarius sa September pa rin po ito, no? So, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell, no? Ayan. So maraming salamat sa mga nagko-comment at salamat po sa nagla-like at sa mga nagsusubscribe, no? Thank you so much po. Okay, sisimulan na agad natin ang para kay Aquarius sa kanyang karera. Sa kanyang karera, spirit guide. Parang ano, wala kang inspirasyon. <laughs> Parang medyo tinatamad ka, no? Parang you feel bored sa iyong trabaho. Wala ka ring ano, ganang kumilos sa trabaho, sa iyong career. Bakit? Parang you feel bored talaga <laughs> sa trabaho mo. Gusto mo na bang umalis? Kasi walang teamwork. Ayan, kitang-kita ang problema, no? So, kikita mo rito, ang King of Cups in reverse dito, parang ito yung sa emotion mo. Parang niwala kang ka-heart-heart sa <laughs> work mo. Ibig sabihin, para siguro may dahilan nga kasi nga nakita mo is parang walang teamwork. Parang ang career mo is, sabihin natin, naubusan ka ng inspirasyon. Or sabihin natin, parang nawawalan ka na ng gana. Dahil nga siguro is, parang tingin mo is ikaw lang ang kumikilos, no? Tsaka parang tingin mo is very unfair sa trabaho kasi nga parang lahat pinapagawa sa'yo. At saka isa pang dahilan ng ano mo sa career mo is Three of Pentacles in reverse. Ibig sabihin, napapansin mo na walang teamwork o wala kayong teamwork, no? So, maaari din sa trabaho, you will came across sa ano, no? You will came across sa Pisces, Cancer, Scorpio at Aries, Leo, Sagittarius. Nakikita natin, may nakikita din ako dalawang tao na medyo nakakailanganan mo sa trabaho mo or sabihin natin nakamata sa'yo, no? Kaya ka din siguro ano, or sabihin natin itong dalawang to is mga hindi nagti-teamwork, napapansin mo kaya kung bakit ayaw mo na rin parang ilabas din yung ano mo, yung galing mo sa trabaho. Sa suma total, nakikita ko na you are very, very bored, no? Wala kang ganang pumasok, no? Dahil nga sa environment ng iyong trabaho. Pero nakikita naman natin, you're gonna definitely get back on track after ng ganyan na mangyari. Parang meron ka ding makukuha na ng inspirasyon. Sa career, nakikita ko rin na baka maging inspirasyon mo is ang Ang tao rin, no? Parang sabihin natin, magkakagusto ka siguro sa tao na yan kung bakit bumalik ang inspirations mo sa trabaho. Or sabihin natin, you get back on the track, no? Parang yun nga siguro dahil nakita mo na parang siguro may makikita kang babae na gusto mo rin. Kaya din sabihin natin na yung inspirasyon mong yan is katrabaho mo o maging girlfriend mo pa, no? So, maari rin na siguro may gusto kang ligawan, no? Kaya lang siguro matagal ka nang gusto na itong katrabaho mo. Hindi bago ito. Sa trabaho, may nagkakaibigan, that's normal, ano? Kaya lang sabihin din natin na sa trabaho mo, matagal mo na siyang gusto, no? Nagtitiis ka lang na parang naano ka na rin na baka yan din yung rason kung bakit ka rin nawawala ng gana, medyo siguro pinapaasa ka, no? Or sabihin natin, nagtitiis ka na matagal na. Ayan, Aries sign, bata sa'yo. No? Ayan, parang tingin mo, ito nga talagang inspiration mo, ito, oh, parang very energetic ka. So, ito rin talagang inspiration mo pagdating <laughs> sa trabaho. Talagang siguro nakikita mo rito na matagal mo na siyang gusto, no? Gusto mo siyang maging partner, parang tingin mo he is the right persons for you. Matagal mo yatang nililigawan, no? Pero parang mas bata sa'yo, so may pagka-playful pa siguro, no? Parang hindi pa handa din yung girl kasi nagsisimula pa lang. Pero nakikita ko, this persons also will pay attention to you, no? At nakikita ko din na, hindi ko alam kung umalis na siya, kung bakit ka nawala ng inspirasyon, eh, no? Or sabihin din natin na hindi ka pa rin siguro nagtatapat, no? So, this is also sign na dapat na tumapat, dapat ilabas mo na rin yung nararamdaman mo. So, ayan, ang inspirasyon mo pala is the girl. Sabihin natin, ang inspirasyon mo sa trabaho is tao, no? Tao. <laughs> Pero magaling ka magtrabaho dito, no? Aquarius. Okay, so now let's go sa iyong, kuha tayo ng guidance mo. Guidance po para kay Aquarius sa kanyang career. So, tatandaan mo yung mga sign na sinabi ko, no? Para sa iyong career. Partnership, ayan nga, sabi ko na sa career talagang babae at lalaki, kumbaga kailangan mo talaga ng inspirasyon na ano, no? Partnership, parang yan ang ano sa'yo, value mo. Or sabihin din natin na nakatrabahuhan mo rin yung asawa mo, mapapangasawa mo o nililigawan mo, no? Katrabaho mo. So parang sila ang inspirasyon mo. Pag hindi mo nakikita, nawawalan ka ng gana, no? So ito rin, sinasabi ng partnership dito, allow helpful, supportive partnership into your personal life and career.
And both parties benefit as the result. You are receiving help from heaven and from persons who bring needed skill and resources. Ayan. So, nakita mo din dito, some of you naman, actually is may darating na ka-business partner nyo or gusto makipagsosyo sa business ninyo, no? At huwag niyong tatanggihan kasi may potential ang offer na yan, ang tao na yan. Sabihin natin na kasi very skillful ang taong ito. Makikita mo rito yung wala, yung hindi mo nakita sa sarili mo. Ibig sabihin, ikaw full of ideas ka, no? Pero siya may pera. So magpa-partner kayong dalawa pa to be able to build that business, no? So asahan nyo rin yan. It could be also ang darating is ano, no? Aries, Leo, Sagittarius din, no? Ayan, tell us more, Spirit. Isa pa sa iyong career. Ayan, so ayan, sinabi ko na, kunin mo lang, huwag ka matakot mag-invest or huwag ka matakot na mag-partnership sa tao na yan kasi that ano, yung ibang idea ninyo that is divinely guided. Na ibig sabihin talagang that's meant for the two of you, no? So, <clears throat> maganda yung ano, ito sabi, all positive changes and successful venture involve a degree of risk, and you are ready to follow your divine guidance to a new territories as you leave behind that which is comfortable and familiar but no longer appropriate for you. You make room for new and more meaningful opportunities. No? Ibig sabihin, remember din na lahat ng positibong pagbabago, no? At ang mga magiging successful ang inyong mga project, ang inyong mga venture, no? Medyo isaalang-alang nyo rin na hindi panay plus din. Kailangan ng pagsisikap at saka minsan ang business din, syempre, hindi ka agad aangat. So, syempre, maghanda ka rin na medyo may loss, may kahirapan, matumal, parang gano'n, no? Pero that's okay kasi lahat naman ng successful venture na nararanasan niya, no? Hindi lang ikaw na medyo konting lugi. So, tanggapin, normal lang daw yan, no? Tsaka huwag ka mag-alala, lahat ng idea mo is binasbasan niya, no? That is divinely guided. Especially, ang partnership na sinasabi ko, no? Huwag niyong kalayaligtaan yan o sabihin natin na yung partnership din, para manumbalik ang iyong inspirations, no? Kung kumbaga kailangan mo talaga ng someone na makikita mo na ano, no? So baka may makikilala ka nga sa trabaho mo rin, no? At baka yan ang tao din na ready mag-commit sa'yo. Or sabihin natin baka maano, mag long lasting <laughs> relationship. Ayun, nabubulol ako, I'm sorry. So tingnan na natin ang iyong pag-ibig. Sa kanyang pag-ibig po, Spirit Guide.
Palabasin ng Ace of Cups, no? Ayan, sa pag-ibig, some of you may buntis, maasawa nyo buntis, may good news na buntis. At may nakikita rin tayo bagong nanganak or kapapanganak lang, no? Parang ito yung some of you din na may darating na bagong pagmamahal na may manliligaw sa inyo, no? Kung single kayo. Parang, ayan, kaya pala eh, yun. So, malamang may proposal din, nakita natin kasi may preparations for marriage to, naghahanda, no? Kahit po na nakabaligtad ang Nine of Cups, it's still a positive, ano, no? Kasi kita nyo, pag natapon na ano, may pag-love pa rin, eh, no? Ibig sabihin, this is also preparations for marriage. Ibig sabihin, it's not a wishful thinking and parang wish will be fulfilled. Hindi na yung parang ano, wishful thinking lang, no? Pero may nakita tayong siguro, eto ngang appreciate mo yung dumating na tao sa buhay mo rin na nakita ko na parang tingin mo gusto mo na siyang pakasalan din, no? Or tingin mo gusto mo na siyang makasama mo. Very happy ka sa bagong dumating sa buhay mo. It could be the baby, could be yung magandang balita na buntis, no? Or sabihin natin na bagong darating na tao na may potensyal na maging kayo at magpakasal, no? Tell us more about sa kanyang love life, spirit guide. <clears throat> Ayan. So, you've been in turmoil actually, no? Galing ka rin sa toxic relationship na nakikita natin dito. Parang you are really then, sabihin natin is you're sailing smoothly na rito. Parang you're willing to let go din actually ang mga nakaraan mo na, no? And you're opening for the new persons to come to you. Sabihin natin din ang outcome mo is talagang nakamove on. Actually, sabihin natin bagong sigurong kapapaano mo lang kahihiwalay or ibig sabihin, yan yung time na nakaheal, kahihil mo lang, no? Kumbaga, ayaw mo nang bumalik sa turmoil o sa toxic na relationship na yan. No, talagang you are on the path na parang humanap din ng makalmang tubig, no? Yung hindi walang problema, no? You want some peace of mind dito and you're willing to let go of that heartache at willing ka na rin magpatawad, no? Ayan ang nakikita natin. So, asahan mo ang healing din, no? Sa pag-ibig mo sa September, no? Ayan, so titignan pa natin what is coming towards you. Spirit guide, please. Baka rin sa trabaho mo na-meet itong bago, no? Baka kapapasok lang, no? Tell us, ayan. So, dapat nga talagang you are freeing yourself actually, no? Wala na yung takot mo. Kagaya dyan sa Six of Swords, talagang dati is pa-oo ka lang sa asawa mo, yun, hiniwalayan mo na, at least bansay ka na. Ibig sabihin, free ka na.
Or sabihin din natin, binabalik, you are going back sa talagang power mo, no? Ibig sabihin, hindi ka na yung ano, dati is sakal na sakal ka, na hindi ka makakilos, hindi mo mailabas yung ano mo, yung kaya mong gawin kasi nga binabawalan ka ng asawa mo or ng girlfriend mo or ng boyfriend mo. Pero ngayon, nakikita ko rin na kung single ka pa rin ngayon, nakita ko you're enjoying it at you are actually using your the real you, no? Ibig sabihin, binabalik mo yung pinapakita mo kung sino ka, yung pagiging creative mo, very passionate mo, no, Libra, yung pagiging matalino mo, kumbaga, nagagamit mo, no? Parang fairness sa'yo, no? Aquarius, no? So parang nakikita ko rin, baka makakaano mo rin si, may nakita tayong air sign dito that could be also si ano, no? Libra, Aquarius, Gemini din, no? So baka ka-sign mo rin, air sign din siya. So pero sure ako dito na katrabaho mo siguro girlfriend or boyfriend, no? Or makikilala mo siya sa trabaho, no? Kung hindi mo pa siya nakikilala. Pero nakita natin is binabalik mo yung tiwala mo sa sarili mo, no? Para ano, which is good. Parang confident ka rin being single at the moment. Ayan, romantic feeling. Your feelings are real and worth exploring. So ayan nga, talagang merong nagkakagusto din sa'yo. O ikaw may gusto, na gusto mo siyang i-research, na ini-spyan mo rin ng konti, no? Pero ang magandang nakikita natin dito, you are open to a new beginning, no? Ibig sabihin, naghi-healed ka. Ayan. So, huwag ka mag-alala, sa September, makikilala mo ang inspirasyon mo, ang bago mong inspirasyon, no? So, magpapogi ka na o magpaganda ka na. Kasi talagang bored na bored ka rito, eh, oh. <laughs> Ayan, baka dun ka nga makakuha ng partner. Ayan. Partnership din na hindi lang sa business yan, no? O makakatuwang nyo din, no? Ayan, maraming salamat sa iyo, Aquarius. I hope na nagustuhan mo ang ating reading. And kung bago ka sa ating channel, please don't forget to like and subscribe. No, marami pong salamat. Thank you po. God bless you all. Sabi pa, kuha tayo ng ano mo, where you need to focus at saan ka dapat daw mag-focus, Aquarius, saan po siya dapat mag-focus? Bigyan pa kita ng ano, no? Ayan, saan ka dapat mag-focus? Tanungin mo yung sarili mo, ha? Sabi dito, am I getting enough rest to restore my energy, full show up to my life? Ayan. So, are you getting enough rest ba? Yan ang sinasabi ng souls mo sa'yo na you ask yourself. So, ang pinapaalala sa'yo na ikaw ay isang asset, no? Ang katawan mo ay isang parang sasakyan, no? So, tignan mo kung ano yung Tingnan mo kung anong kakaiba sa katawan mo, no? Kung paano ka matulog, or kung natutulog ka ba, and what you can do to help your body rest. So, isipin mo rin kung paano mo, Aquarius, na papahingahin din ang katawan mo, no? Ibig sabihin, pinapakita dito na yung body mo, you need to pay attention din, no? Ibig sabihin, you've been actually using your body, your energy, so you need to take a rest. Ilang oras ka natutulog, you need to take care of that, no? Para syempre, alam natin ang body natin is ano, kumbaga parang sasakyan din yan, kailangan gasolinahan, no? Or ibig sabihin, kailangan mag-recharge ng battery, no? So, today, maligo ka, put on some lavender oil kung may oil ka, at matulog ka ng maaga. Yan ang advice din sa'yo ng iyong, kumbaga, ito rin ang dapat mo raw malaman, pansinin. Kasi maybe obvious siguro, nagtatagal sa ano, sa computer, sa ano, kumbaga, hindi makatulog, no? So, sabing ganon, sa September, sana have to take a rest din sa katawan mo, no? At mag-ano ka raw, matulog ng ridiculously, ng mahaba, matulog ka ng at least 8 hours, no? Pahalagahan mo ang tulog, no? Yun ang sabi, huwag mo kakalimutan actually yan, bilin sa'yo, no? So, it pertains about your health na kailangan din nating alagaan ang ating katawan, no? Para makapag-isip, makapagtrabaho ng maayos, no? Ayan. So, maraming salamat sa iyo and God bless you. Ayan, kung gusto nyo po magpa-wax reading, we have our wax reading, no? May promo po kami. So, tignan nyo lang to, no?
This is your wax reading. A wax reading for you. This is your wax reading. A wax reading for you.
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn.